Ayan. Ayan, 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 ayan. Grabe. Puno ng langka. Aray ko. Muntik na akong madulas ah. <laughs> Buti hindi maano maputik. <laughs>
Maputik nga mama kanina, nadulas ako eh, nadapa. Habang nagbibideo pa ako nun mama ah. Kaya mama, na-record yung nadapa ako.
Na-record.
Ito mama, pakita ko sa'yo.
<laughs> Ala! Wait lang. Pababa daw to, wait lang ah. Ayan, pababa. Nakaya ko pala.
Bagal mo mama.
Ayan.
Ako na mauna sa'yo mama.
Ala, ala. <laughs> Ayan.
Ayan.
Wait lang. Oh, dahan-dahan ka!
Hala, ang dulas.
Sabi ko sa iyo eh.
Yung problema eh, may mahawakan ako, tanggal kamay ko.
Ito pala yung ano. Yung inuuwian namin nung maliliit pa kami. After how many years?
Ganito mama?
Ayan. Ayan. Pababa na. Dahan-dahan.
Bagal mo kasi.
Dito sila nagkokopra. Ano nangyari? Nadulas.
Mama ko lang ko.
Naku, sana wag kaming madulas. Wala munang hawak-hawakan.
Ito si ano, may tukodo.
Lalo kuya, buro ka?
Kuya, ano? Okay lang, kuya?
Box lang yan.
<laughs>
Wala kita pa ka-video. Siyempre pare, di rin man yung pare, ano, di rin man yun masasabi na buhay ka.
Yan, dadaan kayo dito hanggang pa sa akyat na naman doon sa taas.
One down. One down, one down.
Ayun yung nagwanto dito.
Grabe.
Dito kami kukuha ng tubig.
Dapat sampay ito nito. Dito na nino na riyaso na.
Mineral water.
Ano yun? Ano yun?
Okay lang yun na, di man ginalaw eh.
Mate, ang bag.
Napahingi ako ng ano, yung basong eh.
O, tita, yari tabi ano.
Dito talaga kami umiinom simula maliit pa kami.
Oo, di ba na?
Oo. Dito sa mga galing yan dyan sa bundok kasi.
So, ibig sabihin, nasa more than 40 years na rin, 50 years.
Oh, basta matagal na kami dito.
Magpi-50 na ako eh.
Ano, kahit kahit bumabaha,
Yan, kumukuha kami simpukot dati.
Oh, wala yan.
okay ito, malinis ito.
Buhay pa rin, no? After how many years?
Dito talaga kami umiinom eh.
Papa, pahingi ako tabi sin ano, sin ano.
Yun dun oh, yun dun oh.
Naliligo ko dito, mama, dati? Oo. Tapos aakyat kami. Ito lang naman ang daan talaga eh.
Ito, inanuhan namin to, in sasagupan. Kay para makapag-swimming.
Mm. Ay, sa gubang ma.
Oh, ito, ano na.
Nilalagyan yata ng harang.
Videohan mo ako, ma.
Ilog.
Naglagay na kayo sa ano?
Ito, mabutang tayo.
Yan. Sige.
Malagpitan.
Patikim nga ako na.
Ikaw matibay ka sa mga ano, hike
Time ko lang po mag-hiking.
Aha. Iinom tayo.
sa Mount Bulusan.
First time ko lang.
<clears throat> Mineral talaga, no?
Oo.
Sarap.
Hindi na dumaan ng mga bakal, hindi na dumadaan siya ng mga ano, oo.
No? Walang dinadaanan na kahit ano, no?
Yan lang talaga yan, bukal yan dyan.
Dagdagan mo pa.
Ngayon ako sapatos.
Ay, tingnan mo sa sinag ng araw yan, maganda yan.